Hey, what's up guys? Welcome sa K T V. Alam nyo ba na ang ilang mga uod ay may nakakagulat na epektibong kagat? At ito ang ginagamit nilang paraan sa pakikipaglaban. At kung mabigo man ay gagawin nila ang huling opsyon ng pagkakataon. Ikinakabit nila ang isang linya ng sulta o sapot sa isang dahon o tangkay at bumababa ito mula sa itaas. Pero sa kasamaang palad ito ay naputol dahil sa kasama niyang bumababa dito ang langgam na nakikipag-away sa kanya. Sa pag-aakala ng uod na ito na makakatakas na siya sa isang labanan dahil sa bumulusok sila ng langgam mula sa itaas ng puno. Ngunit sa kasamaang palad ay kasalukuyan palang nag-aabang ang mga hukbo ng langgam. Kaya naman ang uod na ito ay panglaman tiyan na lamang ng mga gutom na langgam na ito ng kagubatan. Kung inaakala natin na kung tayo lamang ng mga tao ang may kakayahan na kumuha ng gatas sa baka, pues dapat din ninyo malaman na ang mga langgam din ay may kakayahan na kumuha ng gatas ng katulad sa baka. Dito kumukolekta sila ng maraming honey sa pamamagitan ng mga itim na langgam na ito. Ang katas na nakukuha nila sa mga itim na langgam na ito ay nakakapagbigay sa kanila ng agresibong manghunting pa ng mga nilalang sa ilalim ng kagubatan. Kaya naman sila ang patunay na magiging balanse ang kagubatan at magiging sariwa ang mga dahon ng puno. Ikaw, anong masasabi mo sa video na ito? Hanggang sa muli, see you in my next video. Peace out!